At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang pinagpalang araw po sa bawat isa, lalo na po sa inyo po na aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng ating Diyos na napakabuti. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, o Diyos namin na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, kami po ay nagpapasalamat sa iyo. Gayon din po sa kapangyarihan ng iyong Banal na Espiritu Santo, sapagkat muli pinagkalooban niyo po kami, hindi lamang ng buhay at kalakasan, kung hindi panibagong karunungan, kaalaman, higit sa lahat, pag-asa sa hinaharap, katulad ng iyong ipinangako. Sa aming pagbubulay-bulay ng iyong gintong buti lang salita ng buhay, manahan po kayo sa aming kalagitnaan, Banal na Espiritu Santo. At karunungan mo ang maitaas. Kayo lamang siyang maluwalhati, aming Ama, sa pangalan ng iyong bugtong na anak, na si Jesucristo, ang aming Panginoon tagapagligtas. Ito po ang aming sama-samang dalangin, puno ng pag-asa. In Jesus' name we pray. Amen, Amen, Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang mga salita sa hinango po sa The Contemporary Bible. At sa Tagalog po, The Contemporary Bible. At pinamagatan ko po itong Sumuko Ka Na. <laughs> Bakit po ganun pamagat? Ano? Kasi karamihan po talaga sa atin, no? Sa karamihan ng tao, katulad po din ako nung araw, marami po akong ginagawang mga bagay na hindi po kalooban ng Panginoon. Kaya isang araw, ako po ay sumuko na sa Panginoon. Pagod na po ako eh. Sumuko na po ako at ngayon, binigyan niya ng pag-asa, kaliwanagan, higit sa lahat, bagong buhay sa Panginoon. Nais ko pong ibahagi sa inyo mula sa aklat po na Ikalawang Kronika, mula sa mga kabanatang 7, talatang 14. Sabi po rito, Sabi po rito, at kung ang mga mamamayan ko na ating, ulitin ko po, no? Kung ang mga mamamayan ko na aking tinawag ay magpakumbaba, manalangin, dumulog sa akin, at tumalikod sa ginagawa nilang kasamaan, diringgin ko sila mula sa langit at patatawarin ang kanilang kasalanan at pagpapalain ko ulit. Ayan, no? Pagpapalain ko ulit. Pagpapalain ang kanilang lupain. Pagpapalain ng Diyos, hindi lamang po ang ating lupain, maging ang ating buhay. Ngunit ang nais po ng Diyos, tayo po muna ay sumuko. Bakit po ba kailangan, ano po bang isusuko natin? Hanggat hindi po kasi natin isinusuko ang lahat ng kahinaan natin sa buhay. Marami po talaga sa tao. Sabi ko nga po, nung araw, ganun din po ako. Hanggat tayo po ay nabubuhay sa ating mga kagustuhan, sariling karunungan, sariling pinaniniwalaan, sayang po. Patuloy lamang po tayong nakikipag-ubusan ng lakas dito po sa mundong ating ginagalawan na hindi naman po talagang tayo tiga rito, sabi po sa Bible. We are not, even though we are in this world, but we are not of this world. We are just passers-by of this world. Bagamat tayo daw po ay nasa mundong ito, hindi naman po talaga tayong permanenteng taga rito. Dahil ang tunay daw po nating tahanan ay ang kaharian ng Diyos. Subalit, bago po tayo makapunta sa kaharian ng Diyos, kailangan po muna nating isuko. Ano po ba ang meron tayo na ating ginagawa, iniisip at inaakalang tama na hindi po kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos? Yung ayaw ng Diyos po. Ay ang nais niya, ito po muna isuko natin. Naalala ko lamang po yung mga kasundaluhan o yung mga alagad ng batas. Pag pumapasok po sila sa mall, no, iniiwan po nila yung kanilang mga sidearm o yung kanilang mga baril, no po, yung kanilang sandata, iniiwan po do sa gwardiya, sa pintuan. Bakit po? Eh kasi yun ang policy. Hindi ka pwedeng pumasok pag di mo yun iniwan. Ganon din po sa espiritual. Kung hindi po natin iiwan sa labas ng tahanan ng Diyos ang mga bagay na hindi po dapat kailangan sa loob ng kaharian ng Diyos, hindi po tayo makakapasok. Dapat po, tayo po ay nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos.
Tayo po'y nagbabasa. Iniisip po natin ng mabuti ano po yung mensahe. Kinakatas po ng ating isip, ng ating puso. Ano po ba yung mensahe ng Diyos na ating nabasa patungkol po doon sa kanyang salita o yung Biblia na salita po ng Diyos? Nagbabasa po ba tayo? Hello? O marami tayong binabasa na halos kinukuha na nito ang ating kaabalahan upang hindi natin mabigyan ng panahon ang pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Nakakalungkot po, hindi po natin ito napapansin. Tayo po ay nadideceive o nadadaya ng ating kaaway. Wala naman pong ibang kaaway ang ating Panginoon, kundi ang kalaban po ng ating Diyos ay ang kadiliman o ang diablong Satanas, ayon po sa Biblia. Lahat po kasi ng nais niya, sirain ang mabubuting bagay katulad po ng relasyon po natin sa ating Panginoon. Simpleng-simple lamang po, mailigaw tayo sa mga maling paniniwala, maling kaisipan. Hanggang tayo ay mapalayo, hanggang sa mangyari tayo po ay masuong sa kapahamakan. Dahil sabi din po sa Bible, mayroon po sa salita po ng Diyos, mayroon sa kaisipan ng tao. Ang akala niya, ang kanyang ginagawa ay tama, ngunit ang dulo daw pala nito ay kapahamakan. Kaya po ang nais po ng Diyos, kung tayo daw po ay lalapit sa Kanya, no? Tayo daw po ay magpakumbaba. Ang pagpapakumbaba po ay yung pag-amin sa ating sarili na tayo kinikilala po natin na tunay nga na tayo po ay nagkasala laban sa kabutihan ng Diyos. Kasi kung di po natin ito aaminin, ang tawag po ron ay pride o kayabangan sa Tagalog. Eh ang Diyos po napakabuti. Lagi po siya naghihintay. Nariyan lamang po siya. Iiwan ka ng lahat. Iiwan ka ng mahal mo sa buhay. Iiwan ka ng jowa mo. <laughs> Iiwan ka ng kaibigan mo. No, hindi ko sinabing mangyayari ito, pero kung ito'y mangyari na tayo iiwan ng mga nagmamahal o minamahal natin. Subalit ang ating Panginoon Diyos, ang pangako po niya sa atin, hindi niya tayo iiwan anuman ang mangyari o pinagdadaanan nating mga kabigatan sa buhay. Lumapit lamang daw po tayo na may kapakumbabaan. At sabi niya pa, manalangin po tayo. Dumulog po tayo sa Panginoon. Ano po yung pagdulog? Yung paglapit po sa Kanya. Aminin po natin. Isuko natin lahat sa Kanya. Ating mga kabalisahan, mga worries, lahat po. Yung mga sama ng loob, yung mga kainggitan, yung mga pag-aaway, paksyon-paksyon, lahat po ito. Hanggat hindi po natin ito isinusuko sa kamay ng Diyos, napaka-imposible po, nakakalungkot na maranasan natin ang katagumpayan sa espiritual na ating pinagdadaanan. At tayo'y imposibleng managumpay sa ating buhay. At sinabi niya rin po, dito po sa aklat po ng Roma, paalala po ni Apostol Pablo, ang sabi niya po rito sa Romans chapter 12, verses 1 and 2, doon pa rin sa The Contemporary Bible, sabi po ron, kaya nga mga kapatid, sabi niya po sa Romans chapter 12 verse 1, nakikiusap ako sa inyo, alang-alang sa maraming pagkakataong kinaawaan tayo ng Diyos. Ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga sarili bilang mga handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang tunay na pagsamba sa Kanya. Amen. Akalain po natin, ang tunay na pagsamba daw po pala sa Diyos, dapat ay yung pong pag-aalay ng ating mga sarili. Yung katapatan po. Dahil minsan na raw po niya tayong kinaawaan at ibibigay niya po muli. Hindi lang sa pangalawang pagkakataon, kundi sa maraming pagkakataon, ipagkakaloob ng Diyos ang kanyang kahabagan sa atin. Kung tayo po ay lalapit sa Kanya na may kapakumbabaan. Ibibigay po natin ang ating mga sarili bilang mga handog na buhay. Siyempre ho, yung patay, hindi naman pwede maghandog eh. Ibig sabihin mga handog na buhay, tayo po, buhay tayo, alay natin. Ano bang talento meron ka? Magaling ka bang kumanta? Umawit ka sa Panginoon. Maglingkod ka sa Kanya. Kung ikaw ay pinagpala ng kayamanan, tumulong ka. Saan? Sa mga kapatiran mo, kung saan simbahan ikaw ay nabibilang, saan ka inilagay ng Diyos. Tumulong po tayo dahil marami pong gawain sa paghayo, sa pagpapalawak ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Gamitin natin ang kayamanang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. At ano pong sabi niya? Maging kalugod-lugod po sa Kanya ang ating mga ginagawa, anong sabi niya? Yun daw po ang ating magiging uri ng pagsamba. Tayo po ba, mga minamahal po namin taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala, kumusta na po ang ating pagsamba sa ating Panginoon? Nawa, nalulugod ang Diyos sa ating ginagawa. At sabi niya po sa verse 2, kaya huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin.
So ano po ba yung kalugod-lugod po sa paningin po ng Diyos na ating ginagawa? Ialay daw po natin ito sa Diyos hanggat hindi po nababago yung ating mga kaisipan sa mga gawain na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, mahihirapan po tayong maranasan ang banal na presensya ng Diyos sa ating buhay. Ako po sa aking pinagdaanan sa aking buhay, ako po ay isang dating alagad ng batas. Akala ko po tama ang lahat. Subalit isang araw po, kinahabagan ako ng Diyos. Ako po ay napiit. Salamat sa Diyos sa pagtupad sa aking tungkulin, subalit lumampas sa limitasyon na dapat kong gawin. Dahil inilagay po ako ng Diyos sa piitang iyon, doon niya pala po babaguhin ang aking buhay. At ngayon, narito po ako sa inyong harapan, isang muli na binago ng Diyos, isang buhay na binago ng Diyos, binigyan ng pag-asa, binigyan ng katagumpayan sa buhay. At nagpapasalamat po ako sa Diyos. Gayon din po nawa sa inyo. Hanapin po ninyo ang Diyos. Isuko po ninyo ang lahat ng mga bagay na ayaw ng Diyos. Makakaasa kayo, mga minamahal. Kalulugdan kayo ng Diyos. At sa pagkalugod ng Diyos na yan, makagagawa po tayo ng mga bagay na ayon sa kanyang kalooban. Ito ang magiging uri at tama na ating pagsamba na ating gagawin sa Diyos at siya'y malulugod sa atin at ang pangako niya, tayo ay kanyang pagpapalain. Ano mang bagay na pagpapala yan? Spiritual, physical, mental, emotional, material at pinansyal na pagpapala. Kayang-kayang ipagkaloob ng Diyos yan. Ano pa ba ang ating kailangan? Kagalingan? Tandaan po natin, mga minamahal. Ang ating buhay, Diyos ang nagpahiram. Siya ang may-ari nito sa anumang oras, anumang araw niya ito bawiin, magagawa niya. Subalit hindi niya pa ito gagawin dahil may plano siya sa buhay mo, sa ating buhay. Ano po ba ang plano niya? Hanapin po natin ang kalooban ng Diyos sa pagbabasa ng kanyang banal na kasulatan upang masumpungan natin ano ang kalooban ng Diyos sa atin upang tayo makapamuhay ng buhay na ganap, kasiyasiya at buhay na matagumpay. Maraming salamat po. Tayo po'y manalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, muli, O Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po'y nagpapasalamat, Lord, muli sa mga salita mo na siyang aming natunghayan, mga karunungan, mga paalala, mga babala na ngayon po'y aming natutuhan sa araw na ito. Dalangin po namin, maisapamuhay namin ang iyong kalooban upang kami, Panginoon, ay mabuhay ng mapayapa, mabuhay ng masagana, mabuhay ng may katagumpayan dito po sa lupang ito na siyang aming pinagdadaanan. At sa kaduluhan ng aming buhay, kami po'y mananagumpay sapagkat ikaw lamang ang Diyos na siyang kailanman nangako sa amin, hindi kami iiwan ni pababayaan.
Maraming salamat po itong aming sama-samang dalangin sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Maraming salamat po. Huwag po kayong muli na mawawalan ng pag-asa. Higit sa lahat, lagi po kayong susubaybay o sumubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang patuloy pong palakasin ng Diyos ang ating buhay espiritual. Tandaan mo kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.